Gaano kaya kalaki ang galit ng isang tao para patayin ang isang buong pamilya? Kasama na doon ang apat na taong gulang na bata. Ang kwento natin ngayong araw ay nangyari sa Jiangsu, China. Alas kwatro ng umaga ng February twelve, nineteen ninety-eight, ang fifty-three-year-old na si Jiang Orosa ay maagang gumising para magbenta ng mga gulay sa palengke. Ngunit nakaamoy siya na parang may nasusunog at usok. Pagkalabas niya ay nagulat siya sa nakita. Nakita niya ang isang bahay na tinutupok ng malaking apoy. Agad na sumigaw ng tulong si Rosa para magising ang mga tao sa kanilang lugar. Agad namang tumulong sa pagpatay ng apoy ang mga tao, ngunit naubos na ng mabangis na apoy ang buong bahay. Bandang five forty ng umaga, ang mga pulis ay dumating matapos silang tawagin ng chief ng village. Ang bahay ay pagmamayari ni Zhao Muyan o tawagin na lang natin siyang Jack, fifty-five years old. Kasama niya sa bahay ang kanyang fifty years old na asawa na si Li Shiki o Lina. Ang kanilang bunsong anak na babae na si Zhao Xingxing o Ann, twenty-two years old. Ang kanyang manugang na babae na si Wang Shiqiao o Wendy, twenty-nine years old. At ang kanilang dalawang apo na may edad na four at seven years old. Ang populasyon ng village kung saan sa isang bahay ay tipikal na nakatira ang ilang henerasyon ng pamilya. Kaya ang mga bahay doon ay malaki din ang pagitan sa kasunod ng mga kabahayan. Yun din ang dahilan kung bakit hindi kaagad napansin ng mga kapitbahay ang nangyaring sunog. Wala din silang narinig na umiiyak o sumisigaw para humingi ng tulong. Pagkarating ng mga bombero ay umabot pa sa dalawang oras bago tuluyang mapatay ang apoy. Sa ginawang inspeksyon ay nakaamoy agad ang mga pulis ng gasolina, indikasyon na sinadya ang pagsunog. Base sa intensity ng apoy at impormasyon mula sa mga tao, tansya ng mga pulis na nangyari ang sunog bandang alas tres ng madaling araw noong February twelve, nineteen ninety-eight. Halos wala nang natira sa bahay. Naghanap ang mga pulis at natagpuan nila ang bangkay ng mga biktima. Ang sospek ay sinadya na gawin yon habang mahimbing na natutulog ang buong pamilya. Ang pinaghihinalaang motibo ay paghihiganti. Sobrang sunog na ang mga biktima sa puntong halos imposible na silang makilala. Sa kabuuan ay lima ang mga biktima, apat na matanda at isang bata. Sa nalaman na bilang ng mga biktima ay sinabi ni Rosa na yun ay buong pamilya na ni Jack, maliban na lamang sa kanyang manugang na babae at isang apo. Nagulat ang pulis sa katiyakan ni Rosa at tinanong siya ng mga pulis kung paano niya nalaman. Sagot ni Rosa na dalawang araw bagong nangyaring sunog ay binalik ni Lina ang kanyang manugang na babae na si Wendy sa kanyang mga magulang. Dahil sa nangyari ay naging prime suspect si Wendy. Matapos ang investigasyon ay nalaman ng mga pulis na si Wendy ay nakatira sa pamilya ng pitong taon.
Ayon sa mga kapitbahay nila ay hindi naging maayos ang relasyon ni Wendy sa kanyang mga biyenan. Ang rason ay hindi sa kanyang ugali, kundi sa paniniwala ng kanyang mga biyenan na malas siya sa buhay ng kanilang anak. Taong nineteen ninety-one ay nagpakasal si Wendy kay Zhao Xing o Alex. Nung una ay hindi sang-ayon si Linda sa kanilang pagpapakasal dahil mas matanda si Wendy ng dalawang taon kaysa kay Alex. Ngunit dahil sa pagpupursige ni Alex ay tinanggap na lang din ni Lina. Dalawang buwan matapos ang kanilang kasal ay naaksidente si Alex sa trabaho. Nakomatos at ilang buwan lamang ay namatay din. Dahil nakita ni Lina na masakit ang ikinamatay ng kanyang anak kaya isinisi niya ang lahat kay Wendy. Sinadya niyang gawing miserable ang buhay ng kanyang manugang. Ngunit nalaman ni Wendy na siya ay buntis. Sa kabila ng galit at puot ay nagdesisyon si Lina na tanggapin na lang ang mga nangyayari at alagaan na lamang si Wendy para sa kapakanan ng kanyang apo. Ayon sa kanilang mga kapitbahay, ang pagsilang sa bata ay parehong naging pagpapala at sumpa para kay Wendy. At dahil sa babae naging anak ni Wendy ay nagpatuloy sila sa pagmamaltrato at hindi pagpansin sa kanya. Pero kalaunan ay natutunan na din nilang tanggapin ang mag-ina. Sa panahong iyon ay mahirap para sa isang babae na nasa edad thirties, lalo na at walang pinag-aralan na makahanap ng trabaho o makahanap ng sariling pagkakakitaan. Kaya swerte na kung masasabi si Wendy na nakatira siya sa kanyang mga biyenan. Sa loob ng pitong taong pananatili niya sa pamilya Zhao ay tiniis niya ang lahat ng masamang pinapakita sa kanya dahil kapalit naman noon ay nakakapag-aral ang kanyang anak. Sapat na yon sa kanya para magpatuloy sa pagtitiis. Napagtanto ng mga pulis na may malinis na motibo si Wendy. Bumiyahe pa sila ng twenty kilometers papunta sa lugar kung saan nakatira si Wendy para lamang makita nila ito. Doon lamang nalaman ni Wendy ang nangyari sa bahay ng kanyang biyenan. Hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman at nag-alala siya tungkol sa kondisyon ng pamilya. Nung nalaman niya na namatay ang buong pamilya ay nag-collapse si Wendy. Hindi na ito nakapagsalita o nakaiyak pa. Kasunod noon ay inimbitahan niya ang mga investigador sa loob ng kanilang bahay. Lumalabas ng dalawang araw bago ang nangyaring sunog, February ten, si Wendy at Linda ay nagkaroon ng panibagong argumento. Ang rason ay dahil pa rin sa alitan ng mga bata. Noong araw na yon, ang kanyang anak na pitong taong gulang ay hinayaan niyang makipaglaro sa kanyang pamangkin na apat na taon sa kanilang bakuran, habang siya ay nagluluto sa kusina. Ngunit nagumpisang mag-away ang dalawang bata dahil lamang sa tipaklong na nasa dahon. At hindi nagtagal ay nakuha ng anak ni Wendy ang tipaklong kaya umiyak ang kanyang pamangkin. Nung narinig ang ingay ay mabilis na lumabas si Lina mula sa sala. Nung nakita niyang umiiyak ang apo niya, ay agad niyang pinalo ang anak ni Wendy kaya umiyak din ito ng malakas dahil sa sakit.
Pagkakita ni Wendy ay agad din niyang inawat ang kanyang biyenan. Ngunit nagalit ito at sinabing hindi niya pinalaki ng mabuti ang kanyang anak. Kasunod noon ay binalik niya si Wendy at anak nito sa kanyang mga magulang kahit na gabi na. Katunayan ay madalas na nangyayari yon sa kanila. Ngunit alam ni Wendy na mabilis lamang kumalma ang kanyang biyenan. Ayon kay Wendy ay dalawang araw na silang nakauwi ng kanyang anak sa kanyang mga magulang at kaya yon patotohanan ng kanyang ina at mga kapitbahay. Ang biyahe mula sa bahay ng kanyang biyenan papunta sa bahay nila ay halos isang oras. Katunayan, nakakita ang mga pulis ng twenty liters ng gasoline can, mga twenty meters ang layo mula sa bahay. Kung si Wendy ang suspect, ang pagdadala ng twenty liters na gasolina ay mahirap at mapapansin din ng mga tao. Kaya wala pang konkretong ebidensya laban kay Wendy maliban sa posibleng motibo niya. Binalikan ng mga pulis ang crime scene. Naghanap sila kung saan-saan ngunit wala silang makitang mga bakas. Ang lahat ng gamit sa bahay ay nasunog. Ang mga alahas ay intact pa at nasa pwesto pa rin kung saan ito nakalagay. Ibig sabihin, hindi sila ninakawan. Ang nakitang gasoline can ay sinuri ulit para sa fingerprints, ngunit wala silang nakita. Nagmumungkahi na nagsuot ng gloves ang suspect habang bitbit ang lagayan at habang ginagawa ang plano. Natapos na din ang mga forensic team sa kanilang autopsy reports. Nakita nila na may sleeping pills sa tiyan ng mga matatanda, maliban na lamang sa apat na taong gulang na bata. Kadalasan sa mga rural area, ang kinakain ng mga bata ay kadalasang kapareho din kung ano ang kinakain ng mga matatanda. Kaya aling pagkain ang hindi nalagyan ng sleeping pills na hindi nakain ng bata. Matapos ang pagkolekta at pag-organisa ng mga clues sa pinangyarihan, ang mga pulis ay may ilang konklusyon. Una, ang motibo sa krimen ay walang duda kundi paghihiganti. Kinakailangan ng mga pulis na mag-imbestiga sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya at sa mga taong nakapalibot sa kanila para paliitin ang listahan ng sospek. Pangalawa, ang sospek ay maaring pamilyar o malapit sa pamilya Zhao. Posibleng kasama nila na kumain ang sospek nung gabing yon bago nangyaring pagsunog at pasimpleng nilagyan ng sleeping pills ang kanilang mga pagkain. Pangatlo ay pagpapakamatay, isang hypothesis bagaman haka-haka lamang na maaring isa sa mga biktima ang gumawa ng arson at pagpapakamatay. Upang patunayan ang teoryang ito, kinakailangang imbestigahan ng mga pulis ang relasyon ng magpamilya. Agad na naghati sa dalawang grupo ang investigation team at nagsimula sa kanilang mga pagtatanong. Sa inisyal na investigasyon sa mga kapitbahay ay nalaman ng mag-asawang Jack at Lina ay hindi ganon kagusto ng mga tao sa kanila. Si Jack ay pabago-bago ng ugali at parang siya lang lagi ang tama. Kilala din siya na dominante at hindi niya nakakasundo ang mga tao sa kanilang lugar. Si Lina naman ay napaka-agresibo, problemado, chismosa at palagi niyang sinisiraan ang kanyang manugang na lalaki at babae.
Ang makasariling pag-uugali nila ay ang siyang madalas na naging dahilan bakit hindi nila nakakasundo ang kanilang mga kapitbahay. Kaya ang tanong ng marami, sino kaya ang may matinding galit sa pamilya Zhao para gawin ang karumal-dumal na gawain na dinamay pa ang apat na taong bata? Napag-alaman din ng mga pulis na isa sa mga biktima ay ang manugang na lalaki nila Jack na si Ling Xixiao o tawagin na lang natin siyang Alan na mister ni Ann. Pinakasalan ni Alan si Ann noong tumuntong ito sa edad na eighteen dahil sa nabuntis. Bata pa lang si Alan ay mahina na ito at hindi siya ganun kalakas katulad ng ibang lalaki sa kanilang lugar. Kaya ang kanyang trabaho ay mas magaan kumpara sa iba at ang kanyang sahod ay kapareho lamang ng sahod ng mga babae. Ang pagiging mahina ay ang siyang naging dahilan kung bakit nilalait din siya ng kanyang mga biyenan, lalo na ni Jack. Pag sila ay kumakain, madalas na kinukutya at minamaliit ng mag-asawa si Alan. Kahit ang mismong asawa niya ni si Ann ay ganun din ang ginagawa sa kanya. Namuhay si Alan na parang hindi siya nakikita ng mga tao sa bahay. Wala siyang say at kinakailangan pa niyang humingi ng pahintulot sa kanyang asawa sa anumang bagay. Para makaiwas sa kanyang mga biyenan ay kinakailangan pa ni Alan na magtrabaho buong araw at umuwi lamang sa gabi. Tanging si Wendy lamang ang nagbibigay respeto kay Alan sa kanilang bahay. Maaaring dahil sa magkapareho ang kanilang mga tadhana at kailangan nilang magdamayan. Nung nakita ni Ann na naging malapit na si Alan kay Wendy ay nagalit ito. Inutusan niya ang kanyang ina na pagsabihan si Wendy habang pinapagalitan niya si Alan. Sinabi niya kay Alan na alamin niya ang kanyang boundaries kay Wendy. Ginawa ni Alan at Wendy ang gusto ng mag-ina. Hindi na sila masyadong nag-uusap, ngunit palihim naman nilang sinusuportahan at tinutulungan ang isa't isa. Nung tinanong si Wendy ng mga pulis kung ano ba talaga ang relasyon nila ni Alan, ay sinabi niya na wala silang relasyon. Dinadamayan lamang nila ang isa't isa dahil sa ginagawa ng pamilya Zhao sa kanila. Base sa mga detalyeng yon ay nakita ng mga pulis na si Alan ay pinapahiya at hindi iginagalang ng kanyang mga biyenan, na humantong sa kanya para planuhin ang panununog para patayin ang pamilya at pagkatapos ay ang kanyang sarili. Ngunit ayaw niyang idamay ang kanyang hipag na si Wendy dahil siya lamang ang taong rumirespeto sa kanya. Kaya inantay muna niyang makaalis si Wendy at ang anak nito bago niya ginawa ang plano. Si Alan lamang ang may motibo at oportunidad para malagyan ng sleeping pills ang kanilang pagkain. Nung tulog na ang lahat ay sinunog na niya ang bahay kasama siya. Ngunit kahit na ganun pa man ay hindi pa rin maintindihan ng mga pulis bakit kinaya niya na idamay pati ang apat na taong anak niya. Kilala si Alan na sobrang mahal niya ang kanyang anak. Kahit na ayaw niya sa kanyang mga biyenan, ang ideyang saktan niya ang kanyang anak ay hindi katanggap-tanggap. Sa puntong yun ay may nakapagsabi sa mga pulis na nakita niya si Alan sa labas ng kanilang bahay bandang alauna ng madaling araw. Pauwi daw siya ng mga oras na yon sakay ng kanyang motor at nadaanan niya ang bahay ng pamilya Zhao.
Nung nakita niya si Alan ay naisip niya na baka nagpapahangin lang ito kaya di na lang niya pinansin. Kung totoong nakita ng lalaki na yon ay malaki ang posibilidad na si Alan nga ang suspect. Kadalasan sa mga rural na lugar ng China ay maagang naghahapunan ng mga tao. Minsan ay alas sais o alas siyete o di naman kaya ay mas maaga pa. At sila ay natutulog sa pagitan ng alas otso at alas diyes. Kaya kung ginagawa din ng pamilya Zhao ang routine na yon, ibig sabihin na aktibo pang epekto ng sleeping pill sa kanilang mga katawan sa pagitan ng alauna at alas dos ng madaling araw. Ang paglabas ni Alan ng alauna ng madaling araw sa kanilang bahay ay kahina-hinala. Ibig sabihin na hindi siya nakainom ng gamot. Kaya matapos ang ilang araw ng investigasyon at pag-analisa sa kaso ay nagdesisyon ang mga pulis na isarado na ang kaso. Para sa kanila ay malinaw na si Alan ang sospek sa motibong paghihiganti sa kanyang mga biyenan. Ngunit may ibang investigador na hindi sumang-ayon sa konklusyon ng ibang pulis. Naniniwala sila na hindi sapat ang mga ebidensya kaya nagdesisyon sila na ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kaso. Noong February twenty-four, nineteen ninety-eight, binalikan ng mga pulis ang crime scene. Dala ang sniffer dogs at umaasa silang makakakita sila ng mga nakaligtaan na mga clues. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsisikap ay wala silang nakita kundi abo at mga naiwang metal. Sa puntong yon, si Rosa na unang nakakita ng sunog ay nakita ang mga pulis at nilapitan ang mga ito. Sinabi niya na, "Nag-iimbestiga pa din pala kayo, ang akala ko ay sarado ng kaso. Napakasipag niyo naman. Kung kailangan niyo ng tulong, sabihin niyo lang sa akin." Dagdag pa niya na lahat daw ay nagtatrabaho ng mabuti para sa paghahanap ng ilang araw na. Doon na nagulat ang mga pulis sa sinabi ni Rosa dahil kakabalik pa lamang nila sa lugar noong araw na yon. Kaya ang tanong nila, sino pa ba ang nandun para mag-imbestiga? Tinanong ulit nila si Rosa kung sino pa ba ang mga pumupunta doon. Sinabi ni Rosa na makailang beses na pabalik-balik si Wendy sa pinangyarihan. At sa mga panahong yon ay halos dalawang linggo nang nakakalipas nung nangyari ang sunog. Kaya bakit pa bumabalik doon si Wendy? May itinatago ba siya? Yun ang nagtulak sa mga pulis para imbestigahan ulit si Wendy. Noong una ay sinabi ng mga pulis na parang napaka-imposible na si Wendy ang gagawa, lalo pa at napakalayo niya sa pinangyarihan. Ngunit ang kanyang ginagawa ay ang siya nagbigay hinala sa mga pulis. Si Joe na kapitbahay din ng pamilya Zhao ay sinabi na bandang alauna ng madaling araw ng February twelve ay nakita niyang may nakasakay sa motor na babae paalis ng kanilang lugar. Base sa kanyang pangangatawan at damit ay halos magkapareho daw ito kay Wendy. Ngunit ang alam ni Joe ay hindi marunong magmaneho ng motor si Wendy kaya iniisip niya na baka nagkamali lamang siya, lalo na at madilim at medyo lasing na din siya ng mga oras na yon. Para ma-verify ay binisita ng mga pulis ang bahay ni Wendy at nakita nila ang motor ng ama ni Wendy na tumugma sa description ni Joe.
Malinaw na may alam ang pamilya ni Wendy. Ginamit ng mga pulis ang kanilang expertise sa pagtatanong at napansin nila na hindi tumitingin ng diretsyo sa kanila ang mga magulang ni Wendy. Kaya mas lalong naging malakas ang hinala ng mga pulis. Nagdesisyon sila na kumprontahin na ng direkta si Wendy at nagulat na lamang ang mga pulis sa sinabi nito. Inamin niya na siya ang gumawa ng krimen. Ngunit nung sinabi na niya ang dahilan at ang kanyang motibo, ay halos hindi na nakapagsalita ang mga pulis. Ayon kay Wendy, matapos niyang maipanganak ang kanyang anak, ay mas lalo pa siya minaltrato ng kanyang mga biyenan. Hindi siya trinato ng mabuti gaya ng mga sinasabi nila sa ibang tao. Katunayan, tatlong araw pa lang matapos niyang manganak ay pinilit na siya ni Lina na magtrabaho. Dahil sa kakulangan sa nutrisyon, kaya halos wala din siyang gatas para sa anak. Nung humiram siya ng gatas sa kanilang kapitbahay at nalaman yun ni Lina ay sinampal niya si Wendy. Tinawag pa niya si Wendy na walang silbi at irresponsableng ina. Binawalan din niya na ipainom ang gatas dahil masisira umano ang kanilang reputasyon. Sa mga oras na yon ay tubig bigas na lamang ang kanyang pinapadede sa kanyang anak. At paminsan-minsan pa ay pasikreto siyang nakakakuha ng gatas mula sa mga kapitbahay. Noong nagpakasal na si Ann at Alan ay kinuha pa ng kanyang biyenan ang kanyang naipong pera para sana sa kanyang anak at ibinigay yon sa bagong kasal. Itinuring din siyang parang utusan. Kinakailangan niyang magising ng maaga para maghanda ng kanilang umagahan at magtrabaho sa bukid. Sa tanghali naman ay kinakailangan din niya umuwi para ipagluto ang kanyang biyenan na lalaki at saka babalik ulit sa trabaho pagsapit ng hapon. Sa gabi naman ay siya din ang huling natutulog dahil kailangan pa niyang tapusin ang mga gawaing bahay. At yun ni Wendy para sa kapakanan ng kanyang anak. Ngunit hindi siya pinapatahimik ni Jack. Noong July nineteen ninety-five, di niya makalimutan na umuwi siya ng tanghali para ipaghanda ng tanghalian si Jack. Ang kanyang anak ay kakakain lang din at natulog at ang lahat ng tao ay wala sa bahay. Pagkatapos nilang kumain ay pumunta sa banyo si Wendy para maligo. Ngunit agad siyang nakaramdam na parang may nakatingin sa kanya. Pagkalingon niya ay nakita niya si Jack na nakasilip sa pintuan. Nung nakita siya ni Jack na nakatingin ay agad itong pumasok sa loob ng banyo at tumatawa. Agad na tinakpan ni Wendy ang kanyang katawan at nagmakaawa kay Jack na umalis. Ngunit parang hindi narinig ni Jack ang sinabi ni Wendy. Sinabi pa niya na dahil wala ng kanyang anak ay siya nang papalit para pasayahin si Wendy. Halos hindi na nakakilos si Wendy sa takot at nanginginig na ang buong katawan. Nung araw na yon ay nagtagumpay si Jack sa ginawa kay Wendy at nangyari yon ng paulit-ulit. Sa tuwing nakakaramdam si Jack at may pagkakataon ay ginagawa niyang parausan si Wendy. Ang malala pa dahil sa maliban na makailang beses na nangyari yon ay may isang pagkakataon pa na nahuli sila ni Lina at Ann, ngunit wala silang sinabi. Naniniwala si Lina na inaakit ni Wendy si Jack, kaya mas lalo pa siyang nagalit kay Wendy.
Binuhusan niya si Wendy ng mainit na tubig na nag-iwan pa ng peklat sa kanyang katawan. Maraming beses na naisip ni Wendy na tapusin na lang ang kanyang buhay, ngunit naiisip niya lagi ang kanyang anak. Naisip niya na kailangan niyang manatili sa bahay na yon, ngunit ang kanyang pagtitiis ay ang siya naging sumpa para sa kanyang anak. Sa panahon ng Lunar New Year noong nineteen ninety-eight ay nangyari ang hindi mapapatawad na pangyayari. Gabi ay umalis si Wendy para bumili ng fireworks at supplies para sa holiday. Pagka-uwi niya ay narinig niyang sumisigaw ang kanyang anak. Agad niyang binitawan ang mga pinamili at tumakbo papasok sa kanilang kwarto nang makita niyang nakapatong na sa kanyang anak ang kanyang biyenan na lalaki. Umiiyak na ang kanyang anak at sumisigaw sa kanyang lolo na tumigil na. Agad na tinulak ni Wendy si Jack. Lasing pa si Jack sa mga oras na yon at akma pang sakalin si Wendy. Dahil sa narinig na komosyon ay agad na pinuntahan ni Lina ang dalawa at sinabi kay Wendy na humingi ito ng tawad kay Jack sabay sampal. Ngunit hindi ginawa ni Wendy ang gusto ni Lina. Malinaw na alam ni Lina ang nangyayari ngunit mas pinili niyang protektahan ang kanyang asawa. Samantalang si Anna man ay pinagsabihan si Alan huwag lumabas ng kwarto at huwag tulungan si Wendy. Dahil sa nangyari ay kinuha ni Wendy ang anak at naglakad sila ng twenty kilometers papunta sa bahay ng kanyang mga magulang, kahit na sobrang malamig pa ng mga oras na yon. Para maiwasan ang anumang chismis at madungisan ang kanilang reputasyon, ay pinuntahan ni Lina si Wendy sa bahay ng kanyang mga magulang at inamo para bumalik ito sa kanilang bahay. At dahil paumpisa na ang pasok sa school kaya wala nang nagawa si Wendy kundi ang sumama na lang pabalik sa kanyang biyenan. Ngunit hindi niya inaasahan na makalipas lamang isang buwan ay nangyari ulit ang kaparehong bagay. Sa oras na yon ay hindi na kinaya ni Wendy. Sinumpa niya na pagbabayaran ng pamilya Zhao ang lahat ng kanyang pagtitiis ng ilang taon. Kaya simula ng February two ay nag-umpisa na si Wendy na magplano para patayin ang kanyang mga biyenan. Kada araw ay bumibili siya ng pakonti-konting gasolina mula sa tindahan at isinasali niya yon sa gasoline can na binili niya. Itinago niya ang lagayan sa tagong lugar ng kanilang kusina dahil alam niyang wala ni isang may gustong maglinis doon. Kaya hindi rin siya takot na baka makita ito. Sa mga oras na yon ay pasikreto din siya nagsanay na magmaneho ng motor. February ten ay inumpisa na niyang gumawa ng kasalanan para mag-away sila ng kanyang biyenan na babae at para pauwiin na naman siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Sa ganoong paraan ay ligtas niyang madadala ang kanyang anak at para makagawa din siya ng alibay. Umaga ng February eleven ay pasikreto siyang bumalik sa bahay ng kanyang mga biyenan at dahil pamilyar na siya sa lugar ay mabilis na lamang siyang nakapasok ng palihim. Alam niyang mahilig uminom ng ginger tea ang magpamilya kada gabi, kaya hinaluan niya ng sleeping pills ang jar ng tsaa at asukal. Ngunit nahuli siya ni Alan na pumasok sa kusina. Pero hindi tinago ni Wendy ang kanyang plano kay Alan at sinabi na susunugin niya ang bahay sa susunod na gabi.
Pinayuhan pa niya si Alan na huwag uminom ng tsaa at kunin ang kanyang anak at umalis sa bahay ng ganoong oras. Kinabukasan ay bumalik si Wendy para sa kanyang plano at si Alan naman ay maaaring hindi nga siya uminom ng tsaa noong gabing yon. Ngunit mas pinili pala ni Alan na inumin ang tsaa at piniling manatili na lamang kasama ang kanyang asawa at anak sa bahay na kinasusuklaman din niya. Nung dumating na si Wendy, ang buong akala niya ay umalis na si Alan kasama ang kanyang anak at inumpisahan na niya ang plano. Doon pa lang niya nalaman na nasama sa sunog si Alan at anak nung kinausap na siya ng mga pulis. Napayuko na lamang si Wendy nung nalaman yon at umiyak. Hindi dahil sa nagsisisi siya sa ginawa niya sa pamilya Zhao, kundi dahil sa bakit mas pinili ni Alan na sumama na masunog pati ang kanilang anak. Doon na natapos at naresolba ang kaso. Hindi nakitaan ng pagsisisi si Wendy sa ginawa sa korte. Nanghihinayang lamang siya dahil hindi niya mabigyan ng masaya at maayos na buhay ang kanyang anak at nabigo siyang protektahan ang anak. Bago ang kanyang execution ay hiniling ni Wendy sa kanyang mga magulang na alagaan ng mabuti ang kanyang anak. At sinabi sa anak na kahit anong mangyari ay huwag ito mamuhay katulad niya at huwag tularan ang kanyang mga ginawa. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!